Bakit nawasak ang bahay namin? Yan. Wasak na ang kusina namin, no? Yan, tinanggal pati ang range. Yan, no? Ito ngayon ang bahay namin. Kaya ngayon, dito ako nagluluto ng pang-adobong manok. Yan. Winasak dahil i-renovate itong loob ng aming bahay. Yan, ganito ang itsura nito ngayon. Wasak na. So, maybe after 3 weeks, makikita natin kung ano ang kalalabasan. Kaya, antayin nyo kung ano ang kalalabasan. So, mga katropa, hanggang dito lang muna. Hanggang sa muli.